Good afternoon, mga kasari. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolano all around tender. So, meron na akong isi-share sa inyo, mga kasari. So, ngayon is opening na ng klase. So, ang location namin tindahan ay looban. So, merong nagtayo na ng tindahan sa unahan. So, pero malapit lang yun sa amin. Isang bahay lang yung agwat. So, ayan, mga kasari. So, paano nyo i-handle pag meron na kayong malapit na kakompetensyang tindahan? So, meron na kayong neighbor na tindahan na malapit talaga sa inyo. So, pag pupunta yung mga estudyante dito sa papasok dito sa amin, ay sila ang bungad na makikita yung tindahan. So, pero okay lang kasi syempre gusto rin maghanap buhay, makalibre na rin yung mga pambaon ng mga bata, di ba, yung mga anak, mga apo. So, yun mga kasari. So, paano na lang natin i-handle yung pagiging, yung laging meron na tayong kakompetensya malapit lang sa atin. So, paano natin i-handle yon? So, una, kailangan, kung maaga kang dating nagbubukas, so kailangan agahan mo pa. Pero minsan hindi rin nangyayari kasi alam niyo naman ang all around tindera. So, kailangan maaga na yung gising ko is minsan inaabot pa rin ng 5:30 or 6 yung pagbubukas ko kasi yun nagluluto ng almusal. So, kasi hindi ako nang gigising. So, gusto ko sana may pagkusa na sila na lang magluto, kaya lang wala talaga. So, hinahayaan ko na lang. Hindi naman sa ni-spoil ko sila, kaya lang malalaki na sila, may isip na sila. So, kailangan naman ay magkusa. Mayroong initiative na, ay, magising ako ng umaga kasi maagang klase ko. So, gano'n. Nakakahiya kay ante. So, gano'n na lang. Kahit nakakahiya na lang sa sarili. Pero, iba na yung mga kabataan ngayon. Iba, iba na yung generation ngayon. So, yung mga auntie, o yung mga nanay na ang kailangan mag-adjust, kailangan, basta sila, tayo na ang mag-a-adjust, tayo na ang kailangan makiano sa kanila. So, ewan. Nung panahon natin ay hindi naman kami ganun. So, once na kami ay nakatira sa auntie namin, maaga kami nagigising, ginagawa na namin yung kailangan gawin. Kasi, syempre, nakakahiya naman. So, kaya lang ngayon, iba na nga yung generation, yung mga matanda na ang kailangan mag-adjust. So, yun nga mga kasari, i-share ko lang sa inyo, paano ba natin i-handle kung meron na tayong malapit na ang kakompetensya. Pero hindi naman tayo Nakikikompetensya. So, kung gustong bumili dito, salamat. Kung ayaw, di wag. So, kasi dito, yung target namin is yung mga estudyante. Yun naman ang main target namin. Pero, syempre, yung mga basic need din ng mga nanay ay mga dito rin pumupunta. Yung mga, gaya ng mga pang-araw-araw na kung anong wala sa kusina nila. So, gaya ng mga, and then yung sabon, sibuyas, yung mga kailangan sa kusina. So, yun nga mga kasari, kung halimbawa ay tayo ay meron ng kalapit na tindahan na, syempre, kumbaga agaw customer na rin yun. Pero okay lang. So, magiging ano na lang tayo, yung pagbukas natin ay agahan. Kung maaga noon, ay medyo aga-agahan na rin. Kasi pag may pasok, maaga mga nagsisi, paggising yung mga nanay, mga estudyante. So, syempre bibili ng kung ano yung mga fast moving pag tuwing umaga na kailangang i-prepare ng breakfast. And then, minsan yung iba, gabi pa lang, bumibili na, like hotdog, itlog, then yung pag umaga, magkakape. And then, so, syempre, kailangan agahan natin paggising. And then, number 2 is, kailangan laging may bantay ang ating tindahan kasi once na walang bantay ang ating tindahan, so, syempre, ilang hakbang lang, doon na rin sila bibili. And then, kailangan lahat ng hinahanap ng customer natin, yung mga basic needs and mga fast-moving na items natin na binibili ng mga customer. So, kailangan meron tayo laging stock. So, ayan nga, kanina is nagpa-order yung Puregold and then maya-maya, nandyan naman yung grocery. Yan yung deliver ng grocery. Yan, Pepsi, yung 1.5. Then, sa box na yun is yung mga kape. So, yung mga, and then mga biscuit. So, kanina is nauna yung Puregold nag-order and then tomorrow ang deliver. So, sa Hakot Day daw bukas. So, kasi August 1. So, maraming ilang percent lang, mga 10% daw, 20%. So, sabi ko, sige, sige, lista mo na kako. And then, so yun nga, sabi ko nga, may isang, sabi ko nga sa kanya, ay yung nag-order sa amin is, sabi ko, dyan ka ako ay, kung daanan mo, baka gustong umorder. Meron ka akong bagong bukas na tindahan, baka gustong umorder ng mga biscuit, ng mga ibang paninda. So, ewan ko kung dumaan. So, kasi kami, kaya lang hindi pa naman sila naka, ano sa computer. So, kailangan i-ano ka lang. Kasi pipirma, may pipirman doon na ikaw ay may order, then kinabukasan deliver ng Puregold. So, yung grocery is NWF. So, yung ino-order ko lang sa mga Sa Puregold is yung sinasabing mga promo, yung mga may freebies ko. So, kasi sulit doon. And then, free deliver pa. So, yun mga kasari. And, yun nga, kailangan lagi may bantay, agahan yung pagbubukas. Pero, alam niyo naman, ang all-around tindera. So, hindi minsan consistent yung pagbubukas. Kasi, yan, yun nga, nag-ano ng breakfast. So, ayan, magpapakain ng mga manok. So, ayan, ganyan ka-busy si Manay. So, yun nga, yung lagi may stock. So, kailangan yung mga basic need na hinahanap ng mga customer, meron tayo. So, huwag tayo mag-i-stock ng hindi naman gaanong hinahanap ng ating customer para maibili na natin ng ibang items.
Sigarilyo lolo ko.
Sigarilyo? Anong sigarilyo? So, yun lang guys, ang mga common tips ko pag once na meron kayong malapit ng kalapit ng tindahan. So, kailangan sipagan kahit medyo napapagod kasi yun naman ang hinahanap natin, yung mga mamimili, yung mga customer. So, kailangan merong bantay. Pero, ako kasi yung pamangkin ko minsan ay silang nagbabantay, palitan kami kasi yung pasok niya, yung isa ay pang umaga, yung isa ay pang hapon. So, kaya medyo nakakapaglaba ako. So, nagagawa ko yung mga linisin, yung mga ligpitin. So, yung importante makapaglaba, makapaglinis, makapagpakain yung aso namin, <laughs> si Maria, yung German Shepherd. So, ang ligalig. So, kailangan, alam, pag nagpupo, ayan, Diyos ko, maglilinis, and then maglinis sa likod, maglalaba, ayun, ang all around tender. So, kailangan todo balik ka pag may tindahan ka para ka rin na yung may anak na maliit. So, kapag tulog, kailangan gawin mo na yung lahat na kailangan mong gawin. So, yun nga. So, yun lang. Mga ilang tips ko lang na kailangan agahan yung pagbukas, laging may stocks, laging may bantay, and then lahat ng mga needs ng mga customers, so kailangan meron. Ay lahat ng mga hinahanap. So, yun lang. And then, yung pakikitungo sa ating customer, minsan kahit minsan may time na moody tayo, so nandun pa rin yung kailangan i-entertain natin na maayos yung ating customer. So, yun lang mga kasari ang ating tips at i-display ko na ang order ko sa grocery. Lagay na natin sa ref para lumamig na. And then, yung nasa box, alam ko makakape lang naman yung karamihan doon. So, yan muna guys. Bye! See you in my next vlog. Bye-bye!